Hello, hello mga ka-trip. Good morning. And mga ka-trip, nandito na tayo sa ating munting tindahan. And syempre may kasama na tayo ngayon. Uh, nagkaroon na tayo ng kasama dito sa ating tindahan mga ka-trip. Nandito si Justin tsaka si Jasper. Ayan, in the house. Justin!
Hello, people from the internet.
<laughs> Oh, mag-hi ka na.
Hello, hello, hello.
Hi ka.
Hello.
Hello. And ito si Justin. Magkapatid sila eh. Halika dito, kuya. Itong kuya niya. Ito naman si Jasper. May kambal yan. Pag sa susunod naman, si Bunso naman tawag doon. Ito si kuya, si Justin. Tapos yung isang kambal ni kuya, si Bunso. Bukas yan, napasok si Bunso. Yan. Nagpapalit-palitan sila kasi dalawa lang sila dito bawat uh, everyday dalawa lang ang timbang natin kasi hindi naman tayo masyadong malaki pa eh. Sa susunod, tatlo yan sila sabay. Ano? Kasi walang pasok ngayon, sila yung tumutulong sa atin mga katrip. Ah, mag-hi na kayo.
May sponsor.
Kuya, may kami sasabihin ka. May sabi ka na. Ah, hindi, magsalita ka. Kaya, kasi mahiyain itong mga katrip ka na, magsalitain natin. Ito hindi.
Ah, mga mag sponsor dyan, mag-sponsor.
Makapal mukha nito. <laughs> Sponsor ka agad. Oh, ito po. No, kuya, halika rito, magsalita ka. Halika na. Ano? Oh, sabi ka. Huwag ka mahiya. Salita ka. Shout out. Shout out ka na sa girlfriend mo.
Shout out
Kanino?
sa kanila, lahat, sa lahat ng tao.
Uh, kaya lahat.
Lahat ng tao nanonood, shout out ko.
Yan mga katrip, masyadong mahiyain kasi yan. Ito, okay to eh. In the house.
Hey.
<laughs> And then, naglagay na rin tayo dito ng ano natin, uh, signage na maliit. Ayan mga katrip, pinagawa na natin to dito sa labas para kahit paano nakikita. <laughs> Nakikita. Ayan. Okay lang po, video. Ayan, bumili sa atin si Sir. Ngayon, bumili sila ng papaitan tsaka balbacua. Bali, pangalawang bili. Ah, unang bili nila, sinubukan lang tapos bumalik na sila mga katrip. Nagustuhan nila yung timpla natin. Thank you so much and thanks God. And si ma'am bibili na rin.
Saan ka naboto?
Ah.
Naboto ka ba dito?
Yan, si ma'am. Thank you po. Uh, pre-taste po yung papaitan po. Gusto ni ma'am. Papaitan na lang po order. Thank you po. And si kuya, oh, namumulot ng basura. Bigyan natin ng kunting makakain mga katrip. Kuya, hi kayo.
Ay.
Kuya po. Nakarami na kayo kaya?
Benta ko lang, naka ano, na ano, mabit.
Ano po?
Yung binenta ko na.
Naibenta nyo na yung naipon nyo. Mm, at least, meron kayong nakukuha.
Oo. Mga apat na, mga limang araw lang, nakaka, minsan nakadalawang, minsan nakadalawang daan ako, ganun.
Mm, basta sipag lang.
Oo.
Tiyaga-tiyaga lang.
Wala kariton. Pag may kariton, kinuha agad yan.
Oh, kariton mas malaki.
Oo. Yung kagaya sa mga ano, mga vendor.
Bakit? Oo.
Kaso mahal yun, tatlong libo, hindi mo kaya.
Mm. Kasi yung gulong pa noon, paggawa.
Yung, yung sa, oo.
Tayo naman tayo.
Oh, binigyan ni Justin. Kain po kayo kaya.
Oh.
Mato. Ayan mga katrip, ayan, bumili na tayo ng L E D uh, solar para dito sa ano, sa signboard natin. Ayan. Ngayon, kakabit na nila. Ayan. Siyempre, nandyan si Kuya, nandito si Bunso, yung kambal. Ayan, sila nagkakabit ngayon na signage natin mga katrip. Ayan. Sobrang liit lang ng ilaw. Parang, parang neon light, no? Ang liit masyado. Pero nandun sa post ng Shopee, malaki. <laughs> Pero yan, tingnan natin mamaya yan mga katrip ko maganda. And then yung cart din, lagyan din natin. Okay ba kayo dyan?
Ako.
Uh, say hi.
Hi. Hi.
Ayan. Ano pangalan nyo?
Drew. Ako si Rap. Ako si Drew.
Uh, ano pang tunay na pangalan? Jasper.
At Jasper Rock.
And ayan.
Jasper Drew.
Sino sila? Magkakambal yung mga katrip yan. What's up, what's up, man? Nasaan yung makulit? Wala.
Wala.
Wala today.
Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe kay Trip T V Vlog. Ingat kayo and God bless.
<laughs> Ayan yung kabilang side naman. Itong cart naman lalagyan nila ng ano. Anong ginagawa niyo yung dalawa?
Naglalagay po ng ilaw. Ilaw.
Ilaw.
Para
Christmas light. <laughs>
para ano, mas maengganyo silang bumili.
Ayun, no? Ayan mga katrip, maliit lang yung ilaw. Ayan, oh, may ilaw-ilaw na rin. Alright. Ah, tapos, kabit na rin sila dito. Busy? Busy ba, Bunso?
Yes, let's go.
Let's go. <laughs> Kaya, busy? Oh. Ayan, mga customer tayo. Ano na? Sige nga. Ayun, no. Puro ka lang thumbs up eh.
We'll be right back.
Ah?
We'll be right back.
We will be right back. Bunso, kuya, tapos na?
Opo, opo.
Okay, paalam na kayo.
Go, let's go. Let's go.
Sino, let's go? Where are you, where are you going? Ah, ano na?
Ano, tapos na po kami. Tapos na ang aming paghihirap sa pag...
Ah, sa, paalam na, paalam na.
Thank you po.
Tapos, close niya na.
Bye-bye.
Kita-kita ulit bukas. Next video po. Bye-bye. Thank you so much and God bless. <laughs> Si Kuya.